Hello mga kasinggol. Ah, gusto kong ipakilala sa inyo ngayon ang aking pamangkin na isa siya sa aking pamangkin at siya ay nag-aaral sa Cagayan de Oro City at college na siya. <clears throat> At ah, nag, nagbisita siya dito sa aking bahay ngayon. Andito na siya.
Hi mga kasingle! Ako nga pala si Rowilyn Amoma and nag-aaral ako sa Cagayan de Oro City. Ang yung mama ko, kapatid niya si Adelina Amoma na single mom rin. So, please support my auntie guys and subscribe kasi malaking tulong na yun kahit um, mga ano lang, malaking tulong na yun sa kanya para medyo ma ma mapa, ma, mapaangat yung ano, I mean mapa may gana siyang mag ano mag mag content content dahil sa mga subs mga subscriber niyo. Ay mga sub, mga subscriber niya.
Mm.
<laughs>
<laughs> Ang nais iparating ng aking pamangkin ay sana daw na ah, may mag-subscribe pa sa aking channel at laking pasasalamat ko na rin sa mga nagtulong sa akin sa aking watch hour. Yan.
Please support guys. Thank you.
<laughs> Yan. Ang kanyang mama ay ah, kapatid ko rin, single mother din, na nandun nakatira sa bayan kasi nangungupahan lang.
Ay,
At itong aking pamangkin doon sa Cagayan ay nangungupahan lang din.
yes.
Oh, yun. Na sana balang araw makapagtapos ito para makatulong din kung mamarapatin ng Panginoon oh, na makapagtapos siya sa kanyang pag-aaral.
<laughs> Sana nga.
Yan.
Yan lang.
Ay, ito lang kasi ah, matagal matagal pa itong makabalik dito.
O kasi, kuan, ano, may, ano na, may pasukan na namin ngayong, ano,
Opo. Ilang ah, anong grade ka na ngayong pasukan?
third year na, third year, third year college.
Opo.
Mm.
Yan.
<laughs> Sana,
Yan ay pa, nagpasalamat din ako ng Panginoon na kahit single mom lang din ang kanyang mama pero <clears throat> napaaral niya ang kanyang anak. Sana ako rin kasi may grade eight na ako.
<laughs>
Yan, sana ako rin makaya ko ang aking grade eight na yung maka-college din siya. Ah.
kaya yan, ampo lang, ay, pray lang. <laughs> Bisaya to. Ito na mag Tagalog.
Ah, kuan sila, pinsan sila ni Jennifer Sugihan.
Oo. Shout out kang Ate Jenicel, Jenicel and ito, si Ate Gagang, Jenicel Amoma, Jen, Jennifer Sugihan, and uh, Rabilin Gilyuka, uh, sa Ate Inday.
Jennifer, Jenicel Amuma, Jennifer Sugihan, Robilin Gilyukam, yun, Inday Lisel.
Shout out.
Oh, yan.
Shout out sa mga kaparentihan niya.
Shout out Nico.
<laughs> Nico.
<laughs> Yan, Nico, shout out.
Nico. <laughs> Shouts out.
Oh, yan. Ah, oh, i- itong pagkakataon na to ay shout out din, ah, shout out lang para sa mga ah, ah, cousin niya.
Mm.
Yun.
Then shout out din sa mga taong sumusuporta sa auntie ko. Sana tuloy lang yung suporta niyo. And God bless sa inyo always.
Oh, <laughs> salamat sa aking pamangkin na yun, isa din sa nag-support sa akin, sa aking channel.
<laughs>
Yan. Yun.
Yan lang po. Bye!
Bye-bye.
<laughs> Sige.